Guys, magandang araw sa inyo guys.
Dadagdagan na. Hindi, dagdagan na.
Ayan, may gagawin tayo dito.
Dami na, galaw-galaw na lang dyan, eh.
YAMAHA AEROX 155 guys. Ayan, dinala dito ng may-ari. Ayan guys, oh.
Pagkalipad ako radiator, at kung magpapalit na ako.
Ayan, may tagas na yung kanyang panggilid. Ayan guys, ayan. May tagas na langis.
Pag nalipad ako radiator, sigurado kargado yan.
Yan ang check-checkin ng ating mechanic. Kung saan ang gagaling guys ha. Ayan lang, at bubuksan na yung ating mechanic yan guys ha. Aerox.
Walang na radiator.
Pang Aerox to guys ha.
Kaya lipad ako radiator, sigurado kargado yan.
YAMAHA AEROX 155 guys.
Hindi ka pala nakapagpalit ng torotot, ano?
Yan. Kaya pala sabi ng may-ari na parang nagbabawas daw ng kanyang langis.
Hindi nga eh.
Wala ako nabiling turo sa maiksi mo mga kakate.
Kahit malapit lang kanyang tinatakbo, yan pala. Kaya nakita niya tuwing umaga, may tagas na ganyang kakaunti guys.
Baka lumuha ko oil yan. Ang lakas ng tulo eh. Oy, Ha?
Yan ang titingnan ng ating mechanic kung saan ang gagaling yung tagas na yan guys.
Di ba lumuha oil seal? Ito, ang lakas ng tulo. Tara mo na, boy.
Yan langis na yan. Dito nang gagaling guys eh. Ayan, para basa-basa guys. Ayan oh. Para dito na guys, yung paggilid. Ayan, basa-basa pa guys oh. Yan ang checkin ng ating mechanic guys. Okay guys, wait lang guys mamaya. Babanatan natin ng ni Boss King yan. Baka babanatan pa ng iba guys. Okay guys. Guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV.
Kailan ko lang yung pinaltag eh.
Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share naming video.
Bumati na ba eh?
Para post guys.
Ay, kaya nga pala yung tulo niya.
Okay guys, yan guys, sinumpisa na.
Ito, galing to ng...
Bulacan.
Bulacan.
Ay, inuwi niyo lang dito.
Alin ang iniuwi yung click?
Oo. Ay, yung galing ka Lorena.
Ah, kaya ako tinanong siya kung ano eh. Oh, napagawa mo yung susi doon. Ha, hindi. Bahala na sila doon.
Guys, magandang araw sa inyo guys. Kaya medyo may tagas ang oil seal nito. Oil seal saan yan?
Boy, sagad ba? Boy, sagad!
Eh, sagad, sagad sila ng tulo.
Panggilid.
Sagad ang oil seal mo.
Bakit?
Ewan ko sa iyo.
Oh, di ba kakapalit lang yan?
Ayan, natagas yan.
Oh, sino kang gumamit nito?
Oh.
Sabi ko nga eh.
Ayan, oh, may tagas ang kanyang oil seal. Oil seal saan yan, King?
Sa crank?
Crankshaft oil seal.
Oh, di ba kakapalit lang yan?
Tumagas sa panggilid. Ayan guys, oh.
Ba't wala oil seal?
Binuksan namin yung kanyang oil seal.
Oh.
Ayan yung kanyang panggilid dito guys, ha.
Bakit parang nawala oil seal niyan?
Ayaw, nasa loob.
Ay, bakit ganun? Parang lumuwa.
Ayan guys, oh, tagas yung oil seal niya.
Lagyan mo patigit. Baka lumuluwa, lumuluwa.
Ayan guys, oh, tumagas sa kanyang crankshaft oil seal guys, oh.
Hindi eh. Tama lang eh.
Ay, bakit tumagas?
Dumaan sa kanyang panggilid guys, oh, dito dumaan eh.
I don't know.
Ayan.
Ba?
Kay Aldrin.
Nasi
Ewan ko sa inyo.
Kay Aldrin galing yan eh. Di ba?
Ano ito? Honda, ano ba ito?
Yamaha.
Yamaha.
YAMAHA Aerox
Yamaha Aerox.
YAMAHA AEROX ba yan? Aerox Yamaha 155.
155.
YAMAHA AEROX 155 yan.
Buto, muli binabato ng oil seal.
Tagas ang oil seal guys, oh.
Yan, oh.
Bakit ganun?
Aba, paligo eh. Paligo ba?
Ah, tulo nga eh, oh.
Kaya tulo yan, oh.
Kaya nga, paligo nga.
Pero hindi basa ang belt.
Ano hindi na ba sa, eh, di kung ano eh, di
Agos lang yan, hindi yung ano.
kasama na sa belt yun.
Hindi.
Tulas lang yan. Siguro yung tulas.
Pagka tumagal-tagal pa.
Baka dito nang galing yan. Pag ganyan.
Pababa.
Pababa. Kaya hindi nadali yung belt. Saka hindi naagap na ano, pero kung tagal-tagal pa yan, maano pa, maano na ano niya, belt niya, madadali na.
Hmm.
Ayan guys, buti naagapan to guys, pina-check up niya. Kasi parang may nararamdaman na siya.
Yung tulo ng langis niya galing sa makina.
Kaya hindi niya, hindi may pinpoint ng may-ari na parang may problema sa kanyang panggilid, kaya pina-check niya, hindi niya alam kung ano sira lang.
Kaya dalawang bagay. Wala na ba sa belt, babagay.
Iba kasi ang gumamit eh.
Yun na nga lang, oh, kung naging problema, oil seal, tumagas.
Wala bang sumayad sa belt?
Wala eh.
Ano ba tumagas yan?
Tuyo ang belt eh, oh.
Buti ito yung belt, oh, hindi nadali. Kumbaga, swerte pa rin yung may-ari at hindi nadama yung belt. Kung hindi, magpapalit din siya ng belt.
Ang pulley, wala din. Hindi din naman basa.
Ang pulley, ganun din, ano, malinis din, ano.
Hindi.
Wala din lang guys, ano.
Oo, hindi basa ng langis. Pero ang ano niya, oh, nagtututong.
Yun nga, basa eh. Yung ano.
Pulley. Eh, yung ginawa natin 13-14 yan, di ba 13-14? O KC-14 yan.
Hmm. 13-14, stock at saka ano.
13-14 yan, ano. Kombinasyon na, ano.
Oo.
Eh, ito nga, basa din eh. Pwede. Basa na langis.
Salamat. Maraming ulit salamat ha.
Ayan, uba, ano yan?
First time mo ba?
Yan guys, hindi na, siyempre, kailangan natin ng, hindi na niya, ano, hindi na tagayon, stream.
Hindi na.
Hindi na, ano, air pack na yan.
Aeropack na. Ayoko din nun.
Air pack na, panlinis. May oil seal na ba si Ace?
Meron dyan.
Ayan guys, papalitan ito ng oil seal ha. Yamaha Aerox to ha. Yamaha Aerox ba? 155.
155.
155. Yan.
Sakit pa sa ilong nito.
Buti na lang, naagapan ng may-ari, pina-check up niya.
Ng gulong ha. Walang wala ha.
Kasi para may naramdam daw siya panggilid niya. Yun na nga. May naramdaman nga siya. Tagas ang oil seal.
Kung ang lamig, masakit sa kamay to.
Kung nagtagal-tagal pa ito guys, siguradong pati yung pambelt niya madadamay sa kanyang mga bola-bola. Yung kanyang drive face pulley, madadamay lahat yun. Buti na lang, naagapan agad. Yan.
Hindi ako tatagal dito sa ano to.
Bakit? Yan, oh. Tagas guys, ha. Yan, tagas ang oil seal niya.
Boy, grasa mo nilagay. Fake.
Rin ko yun.
Ayan guys, ito yung ating dalawang oil seal. Ayan, ito. Ito guys, yung luma. Medyo matigas na yung kanyang ano, kanyang labi sa loob guys. Ayan. Medyo matigas na.
Ano si Sicario? Pumunta na sa'yo.
Kumpara dito sa bago.
Ah, Sicario.
May isang taon na.
Kumpara mo dito sa bago na
2024 na eh.
Ayaw mo si Manager mo, pinakulpit sa kanya.
malambot pa yung kanyang gilid sa gitna guys. Ayan ha.
Oy,
Ha?
Yun ang naging problema dito guys sa yung oil seal na ito.
pinakulpit sa kanya.
Matigas na yung kanyang panloob. Kumpara dito sa kanyang bago.
Tatawag niya ako malaki.
Yan, malambot. Medyo malambot pa. Kaya siguro tumagas yung kanyang oil seal. Crankshaft oil seal to guys ha. Ayan. Papalitan na natin ang bago guys.
Tawag ng malaki, tagas pa lamang oil seal.
Okay guys. Okay. Yamaha Aerox 155 guys. Yan. Tagas na oil seal sa crankshaft.
Huwag na ba?
Yan guys, siyempre pag tumagas ang langis ng inyong ano, crankshaft oil seal, kinakailangan nilinis yun ng CVT cleaner guys ha, para matanggal yung kanyang mga langis-langis.
Hoy! Oo, putik. Kasya pa ito sa isa.
Kasi pag hindi nyo tinanggal yun, baka yung pambelt nyo mapunta sa pambelt, dudulas yung pambelt nyo guys ha. Saka doon sa mga bola-bola. Kaya kailangan linis din yan guys.
Diba?
Mamaya kabitan na ng oil seal yan guys ha.
Linis na linis. Ha?
Ano?
Pangit ah. Pangit manakbo? Pangit manakbo. Sarap mong gamitin ito ngayon.
Bago linis, pagbago linis.
Oh.
Yan guys, yung bola.
Eh paano hindi magkakaroon ng dragging oh?
Okay pa raw oh.
Sige, ako na may payag eh. Wala yung katambal eh. I-straight ko na sana kung ano yan, 14, 15.
Oo, palitan na natin.
Hoy!
<laughs>
Meron nga, nawawala. Hanapin pa.
Ano? Alamin pa.
Oh. Diba Kuya Bong, oh, ambon pa lang, tanggal na. Oh. Oh.
So, hindi ako.
Last year pa yun.
November 2023, 2024 na ngayon, isang taon na. Oh.
Natawid na eh.
Oh.
Ba't nagkaganon yun?
Oh. Kobe, baka naman.
<laughs> Kobe Bryant.
<laughs> Oh. Huh. Yan yung mga panlinis. Inaambunan lang, natatanggalan na kusa at dumi.
Boy, hindi sumasagad ng bed.
Ha?
Hindi sumasagad.
Sagad niya eh.
Kulang pa eh.
Aba, hindi talaga pwede ng ganoon. Baka bumaliktad. Sabi nung isa. Oh. Huh.
Ano yan? Saan yan? Saan?
Kuskusin pang kuskusin na nalalaman na yan. Ha? Oh. Kulkul lang ng konti.
Linis agad oh.
Hindi pa masakit sa kamay. Ang sarap.
Oh. Kulay blue pala yun. Akala ko gray.
Madumi, kaya gray. <laughs>
<laughs> Kaya ba, tanyo? Ebong, tama yung pintura nung ano?
Oh. Bakit?
Nag-aangatan. <laughs>
Eh, ba't binubuga mo agad? Hindi mo na yung winasawasan ng tubig.
Hindi pwede.
Sayang ang ano, sayang ang kulay. Baka kaloob na ang ehe niyan, boy.
Para nga mas gumaan.
Ayan guys, yung torque drive, release din namin sa kanyang ano, clutch shoe. Torque drive.
Ha? Ayan, ayos lang. Kalilinis lang naman kasi nito nung ano,
Ayan guys, linis na. Nalinis ng CVT cleaner, nahanginan na. Nano na ng tubig. I-assemble na uli yan guys. Yung bola, hindi papalitan guys ha. Okay pa yung bola. Ang bola nito ay 13-14 yan ha. 13-14 combination.
stock at saka replacement.
Oh, stock sa replacement guys, yung kinabit namin. Eh, parang yung dati nakakabit. Yung naging problema lang dito guys ay yung tumagas ang kanyang crankshaft oil seal. Yun lang ang naging problema. Kaya lang napabuksan to ay parang may kakaiba daw nararamdaman yung may-ari. <laughs> Yun, tama nga siya. <laughs> May kakaiba nga nararamdaman.
Ito na yung bago.
Yan yung bago. Ayun yung luma oh. Ayan, yung wala pang ano. Ayun, kakabit na yung oil seal guys. Ayan. Guys, ang kabit ng oil seal, pataob ha, hindi, yan, pa ganyan ha. Ayan, palikod na ganyan. Hindi pa ganyan guys ha. Pag pa ganyan, tatagas yan. Kailangan pataob. Ayan, pa ganyan guys ha, okay. Yun ang kabit ng oil seal guys ha.
Yan ay yung sa mga magdi-DIY lang. May house kaya? Boss po na
Yun. Drive fully. Kinabit na. Susunod na yung kanyang
torque drive.
torque drive with ano, clutch shoe. Torque drive with clutch shoe. Yan, no?
Yung drive piece. Pulley. Kakabit na rin. Ang tawag dyan, bell ba tawag dyan?
Ah. Clutch belt.
Catch bell.
Torque and takbo. Good.
Wala yata ginagawa si Paolo.
Wala. Kanina pa.
Washable.
Wasabon.
Washable filter yung guys. Ayan, inilis namin oh, ng hangin. Pwede pa naman yan. Malinis pa guys. Ito niya, puti-puti pa oh. Kaya wala pang problema. Hangin na lamang. Katapat niyan guys.
Uli, ay naku. Sabi ko, hayaan mo nang ganyan. Ang lalayo kasi ang ginamit nila Emerson, ang lalayo.
Yan guys, tapos na yan. Okay na yan. Mamaya, tetestingin na lang yan. Kung may tutulo pang langis guys.
Boy, bibenta ng bola, no?
Ha?
Bibenta ng bola yan, no?
Hindi na.
Di makuha eh. <laughs>
Nasira ang oil seal ito guys sa crankshaft oil seal sa panggilid lumabas.
Pedwin, di ba may bola ka dyan? Bago yun ah, Spalding.
Anis! Yamaha din yun.
Spalding yata.
Guys, yung mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys.
Bibalog yung ano?
At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share na yung video at post.
Crankshaft, may crankshaft.
Kaya para lagi kayong maunang makakapanood at makakuha ng tip guys. Ayan guys ha, Yamaha Aerox 155 to guys ha.
Tumaga.
Yan, oil seal na tumagas sa kanyang crankshaft oil seal. Okay guys, yan guys. Thank you guys, mga nanonood guys ha. Mga yung subscribe na kayo guys ha, okay?
Ako, walang CVT. Nako. Wala.
Dito natin malalaman yung Kuya Mo. Kung tatagas pa yan. Malalaman niya dito pag tumagas pa yung langis. Bubuksan yan after ano, a week. A week, a month, pwede din naman.
Yan ang titignan. Yung plastic na yan.
Bubulutin lang na gano'n. Pag yan ay may laman na langis, ibig sabihin, nagtatagas na yun.
Yun, tatagas na. Yun, guys.
Hindi siya uubra.
Yung plastic na binunot ng ating mekaniko, overflow.
Aabot lang diya kapag marami na.
Pagka may tagas na langis mo, yun lang titingnan mo, malalaman mo na guys.
Pero pagka
Yun. Yung inyong crankshaft oil seal, pagka may problema, doon tumagas ang langis, bubunutin mo lang yung plastic na yun, malalaman mo na guys, na kung may tagas o wala. Okay? O, siyempre, pag walang langis sa loob, hindi natagas. Pag may langis, tagas yun guys. Okay?
pag yung mga naka ano, lang po, para po automatic kayo, taon-taon, wala pa ako parang kayo. Ganun na lang po, pagka nagpares na kayo.
Ayan guys, okay na. Tingnan natin kung may tagas pa.
Napakabilis lang po yan. Kahit wala ang motor, pwede benta ang ano lang, o CR. <laughs> Ah, to the palo ang motor. <laughs>
Ayan guys, oh. Wala na siyang tagas, oh. Kanina may tagas yan guys, ha. Ngayon wala na.
Diretso na kaya sa
YAMAHA AEROX 155 to guys, ha.
Para lumuwag.
Ayan, oh, okay guys, oh.
Ewan ko kung tetestingin pa niya.
Okay guys, yan lang. Ayos na yan guys. Mamaya kunin na may-ari yan.
Hindi na siguro, mamaya na yung lalabas.
Uy, mabagal na.
Ano ba?
Bagal yan to, bilis nga.